Channel, mga ka-idol. At tayo ay nandito sa ating tambayan, mga ka-idol.
On.
Medyo hindi maganda ang ating pakiramdam, mga ka-idol. Dahil sa klima ng panahon, mga ka-idol. Kaya kayo, mga ka-idol, pag lalabas kayo ng bahay, siguraduhin niyo may parangga lang kayo, mga ka-idol. Para naman paglabas niyo ng bahay ay hindi kayo matulad sa karamihan dito, mga ka-idol. Uso ngayon ang sipon, mga ka-idol. Dahil sa lamig ng panahon, nauuso ang sipon ngayon, mga ka-idol. At para kang lalagnatin. Mga ka-idol. Malamig ang klima ngayon ng panahon, mga ka-idol. Ka-idol, oh. Sinipon na siya, mga ka-idol. Pag kayo ay lalabas ng bahay, mga ka-idol, siguraduhin nyo may parangga lang kayo, mga ka-idol, dahil sa lamig ng panahon, malamig, mahamog. At higit sa lahat, kailangan natin ng masisilungan, mga ka-idol. Ito na ang aking misis, mga ka-idol. Dumating na. Kaya tayo may parang, mga ka-idol, meron tayong sorbet. May palanggot tayo, mga ka-idol.
Kakaiba ang pakiramdam natin ngayon dito mga ka-idol dahil para tayong lalagnatin. Dahil sa lamig ng panahon, mukhang hindi na tayo sanay ng lamig. Kanina pa pag-alis namin ng bahay, masakit na ang ating katawan. Tambay-tambay muna tayo dito mga ka-idol. Merienda muna. Mamaya ikot na naman mga ka-idol.
Olo. Para
Shout out sa ating mga subscriber dyan. Pasupport naman ang ating live mga ka-idol. Bihira na lang tayo mag-live dahil ang ginagamit natin cellphone mga ka-idol ay hindi pwedeng pang YouTube.
Ano yan eh?
Ayaw daw ng storage.
Wala na namang na ano yung ano ko. Alam mo, kumain ako doon. Kung ano, sa panahon yata kasi, ano, mga sipon-sipon kami lang.
Hindi sa akin.
Ano sa'yo? May buo, tapos mga sipon-sipon.
Nung kumain ako nung, ay, nung uminom ako nung, ano, parang nabawasan.
Na, ano ininom mo?
Metronidazole.
Na?
Metronidazole.
Panahon yata na sobrang lamig, no?
Eh, mahilig kasi ng mata ko.
Uminom ka ngayon ng ano, Alaxan.
Ano yan? Mahilig kasi
Alaxan.
I'm not feeling well, mga ka-idol. Tayo ay may nararamdaman. Kaya hindi tayo masyadong nagpo-post kaninang umaga pa mga ka-idol.
Bibili nga ako ng ganitong belt.
Ang pakiramdam ko sa aking katawan ay nag-iinit. Mainit ang aking singa na mata. Binilhan ako ni Mrs. ng Alaxan mga ka-idol.
Dito mga ka-idol, oh. Medyo maganda ang ating pakiramdam.
4-0.
Dalawa na.
Binigay nga dalawa pati. Ayan po.
Kanina.
Pangalawa na nga. Ayun nga pala. Mali, mali, mali.
Ngayon ay 10:04 na ng gabi, mga ka-idol, at oras ng merienda. Tayo ay nakatambay. Pasensya na, hindi ko napansin. Nangangawit kasi ang aking kamay. Kaya nakikita yung dapat hindi dapat ipakita. Merienda tayo mga ka-idol, Grissini.
Tingnan natin yung kanyang puwet, mga ka-idol. Kasi nagkakamot ang puwet. Thank you for watching, mga ka-idol. Hanggang dito na lang ang ating live. Ayan, tayo ay nagtitipid sa loob, mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless you all, mga ka-idol. Bye bye.